Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. At sa mga baguhan po, tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan. At marami po ako ibabahagi po sa inyo na, at dito po kayo matututong manggamot. Ipagkakaloob ko po lahat sa inyo ang aking mga nalalaman na panggamot sa espiritual at physical na karamdaman. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. At shout out po sa inyong lahat. At sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw at susunod pang mga araw at susunod pang mga buwan at taon. Nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw. Sana po ay huwag kayong magtubiling mag-subscribe para matulungan po ninyo ako at matulungan ko rin kayo na aking ibabahagi mga orasyon para matuto po kayo manggamot, hindi na po kayo pupunta sa kabilang maghahanap ng magagamot, baka makahanap po kayo ng peke. Pagpiraan lang po kayo. Kaya dapat ituturo ko po sa inyo lahat para may magagamit po kayo, hindi na po kayo pupunta sa mga albularyo na mga malalayo. Sulat nyo lamang po sa malinis na notebook, ang gawin nyong libreta po. Ang mga binabahagi ko po dito ay solid na number 1 po, galing sa kanan, sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Aking mga binabahagi. Kung di nyo mapaandar po, huwag kayong magkwan po, mawala ng pag-asa. Gamitin nyo lamang po, baka mali kung mali pong proseso po ninyo na pangbanggit o kwan po. Dapat po, yung taos puso po na dito po galing po sa puso, isipan nyo po ang pagbigkas po para, at huwag kayo makalimot pong humingi ng gabay sa Ama. Bago po kayo mag-umpisa po magbanggit po ay humingi muna kayo ng gabay sa Ama na, "Ama, tulungan mo ako na at basbasan mo ako na tulungan na sana ay mapaandar ko po itong orasyon. Tulungan po ninyo ako, Ama." Sabihin niyo sa Kanya, kayo naman po ang bahalang magdiskarte po na inyong gagamitin po. Kung ano po yung sabihin niyo po sa Kanya, at huwag po kayo makalimot pong magpasalamat sa Kanya para lalo po kayong gabayan. At number 1 po palagi ang sinasabi ko sa inyo na yung paghingi ng kapatawaran, pagsisisi, Yung mga nagawa po inyong kasalanan, magsisi po na kayo sa Diyos ang makapangyarihan. At bago kayo magpursige na gumamit po mga orasyon, at mapapandar po ninyo mga orasyon na yan. Sana po ay kung gusto po niyo talaga matutong manggamot po, tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan. At ipagkakaloob ko po lahat mga orasyon na inyong magagamit po. Pumili lang po kayo kung ano po yung gusto niyo pong gamitin. Kung halimbawa sakit ng tiyan, sakit ng ulo, o sakit ng mga karamdaman. At yung nagkukan po sa akin na kuwan po yan, na nagtatanong po kung ano po yung panggamot sa kagat ng aso, kagat ng ahas. Ang kagat ng ahas po ay madali lang po yun. Kumuha kayo ng tubig at ibulong nyo po yung nandun po yung in-upload ko na hook is inim, yung pangkonsagra. Kung di nyo po malaman yung pangkonsagra po, kahit direkta nyo po yung isit, itak, inatak, E de Dios, G de Dios, D de Dios, tapos ibuga nyo po sa tubig. Lagyan nyo ng susi po sa pangalan ni Jesucristo, taga Nazaret. Tapos ipainom nyo sa nakagat po ng aso, ahas. Basta gumagamit po kayo ay palagi ko po sinasabi sa inyo na magpursige po kayo na isa puso't isipan lamang po ang pagbanggit po ng orasyon. Kung sino man po yung nag-request po na sa kagat ng ahas, aso, basta kamandag, kahit na makamandag po. Isit, itak, inatak, E de Dios, G de Dios, D de Dios. Tapos isipon nyo sa isang basong tubig. Tapos isunod nyo po yung sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret po. Yan po. The best po yan, number one po yan. Marami na akong binahagi na kagat ng pusa, kagat ng ahas, kagat ng aso, basta makamandag kahit anong hayop. Number one po yan. Ang isi-share ko po ngayon po at ibabahagi po sa inyo ng araw na to ay orasyon sa swerte sa buhay po. Magdasal po ng isang ama namin, pagkatapos magdasal ng isang ama namin, usalin niyo po yung orasyon po, tapos iipon niyo sa dibdib po. Usalin po ng tatlong beses po, tapos yung usalin ng tatlong beses po, iipon niyo sa dibdib. Ang kwan po dito ay pag may dumadaloy na dumaan sa iyo, yun ay sign na gumagana ang orasyon. Mas lalo na pag inusal mo ito ay may tumutunog na butiki o Ay, basta na inusal niyo po ito at may tumunog na butiki, eksaktong may tumunog, ibig sabihin po yun, napapagana po ninyo itong orasyon na to. Yan po ang sign po ng at tatlo po yung sign na kung eh, sa butiki, pag kinakalabutan kayo, parang may dumadaloy po sa inyong kuryente sa kuan po, at parang may tumataas na balahibo, ibig sabihin napapaandar po yung orasyon. Kaya dapat po kung mapaandar po yung mga orasyon ay sana po ay huwag niyong ipagyabang, huwag niyong ipagyabang, mas lalo po kayo magpursige na magpakumbaba para makatulong po kayo sa kapwa na gusto niyo mong tulungan. Dati may tinulungan po ako, hindi sa pag-ano, tinulungan ko po. Nung nakapag-aral na po siya, mataas na yung kukote niya, parang kon na po. Kaya mahirap yung ganun po. Pag tutulungan mo isang tao ay maganda po yung magpakumbaba ka palagi para mas lalo kakapit ang mga gagamitin mo mga orasyon at gustong-gusto ng Diyos yun ang makatulong ka sa kapwa. Yan po. Magdasal po ng isang Ama Namin at isunod po yung orasyon po tatlong beses po. Magdasal po tayo. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, tulad ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming ihaharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan, kapurihan, magpakailanman namin. At huwag niyo pong kalimutan palagi mag-sign of the cross po. Napaka-importante po yung mag-sign of the cross. Pag nagdadasal po kayo, sign of the cross. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Ina, at ng Espiritu. Amen. Ito po ay pagkakaloob ko sa inyo, ang ginagamit ko araw-araw. Sa pangalan ng Ama, sa Anak, at ng Ina, ng Espiritu. Amen. Narito po ang orasyon po. Simpat lurat ibatam. Simpat lurat ibibatam. Simpat lurat ibibatam. Tatlong beses po. Ito po. Pag may dumadaloy sa dumaan sa iyo, yun ang sign na gumagana ang orasyon. Mas lalo na pag inusal mo ito na may tumunog na butiki, ay sigurado mapapagana po ito. Yan po. Ano ito po ang orasyon po.
Maraming salamat po sa pagtiwala po ninyo ng Hiwaga ng Pangasinan. Sana lubos-lubusin niyo na po yung kunting tulong po niyo sa akin at tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Bye-bye po. At shout out po sa inyo lahat.